He is the architect behind the phenomenal Malasakit Centers program, Mister Malasakit himself, Senator Christopher Bong Go.
Magandang umaga po sa inyo lahat. First and foremost, I would like to extend my warmest greetings to all who have gathered here today for the fifty-fourth Annual Convention of the Philippine Association of Schools of Medical Technology and Public Health, PASMETH Incorporated. Salamat po sa inyo lahat, no, sa pag-imbita sa akin dito. At uh, gusto kong makapiling kayo rito at uh, marinig po ang inyong mga concerns, uh, lalo-lalo na po sa field of medtech na napaka-importante. It's uh, one of my advocacies, no? Natulungan talaga ang ating uh, healthcare system. At malaki po ang inyong maiambag dito. Kung meron kayong mga suggestions para mas mapaganda pa ang batas, bukas ang aking opisina. Pag may hearing po ako sa Committee on Health, kung gusto nyong sumali at mag-participate, pwede po kayong mag-participate. Mas importante po ang inyong idea. Mas alam nyo po itong trabaho po ng field ng uh, medtech po. So asahan nyo po, nandirito lang po ako sa abot ng aking makakaya. Magsiservisyo po ako para sa inyo lahat. Ako po ang inyong Mister Malasakit. Ang aking bisyo po talaga ay magserbisyo po sa ating mga kababayan. Yan po ang aking bisyo. Salamat po. Congratulations sa PASMETH. May you all continue to thrive. Maraming salamat po.